Ang ganda nito, oh. Hmm. Parang ano to, ano? World War memorabilia. Ang ganda niya. Parang yung mga hinuhulog sa eroplano. Ang ganda. Meron sila dito ano, oh, collection ng Coke. Ang ganda na. Ah. May Vespa pa maliit dun, oh. Diba? Dito bike. Miniature bike. Ang alarm clock. Ang ganda. Ang ganda ng collection. Tapos mga mugs. Ay, tumbler pala yun. Ito. Ang ganda ng ano. Ang ganda niya, guys. Ay, mga vintage. Vintage bottle. <laughs> Tapos mga mugs. Coca-Cola. Tapos meron pa dito sa kabila. Yan po. Ganda, ano. Ganda ng Coke na to, oh. Olympic siguro yan. Ganda. Ito, oh. Vespa. Ganda ng Vespa, no? Meron pa dito Coke. Yun yung Vespa isa, oh. Yan lang, guys. Ang ganda. <laughs> Guys, yung Vespa pala na yun, oh. Ano pala siya? Recycled. Gawa doon sa kan ng ano, ng Coca-Cola. Ang ganda. Ito, ano pala to? nineteen thirty-eight. Kasi ito, may mga ano siya. Cebu, Banawe, Palawan, Boracay. Ang ganda.